12 retirado at kasalukuyang pulis ang inireklamo ni alias Totoy sa Napolcom. Pulis na dumukot at nagtapon sa mga sabungero sa Taal Lake.
Kung iniisip nyo na ang makapangyarihan ay laging makapangyarihan, nagkakamali kayo. Dahil ang grupong dati kinatatakutan ng lahat, ngayon sila mismo ang nagtatago. Pero bakit nga ba biglang nawala ang grupong ito na dati nangingibabaw at ano ang kinalaman nila sa pagkawala ng mahigit 100 sabunghero? Bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Balikan natin ang pinakamalaking misteryo ng nakaraang mga taon. Naalala nyo ba yung panahon na sunod-sunod na nawawala ang mga sabungero? Hindi lang 10 o 20. Mahigit 100 tao ang biglang naglaho mula 2021 hanggang 2022. Iba't ibang kwento ang lumabas, pero may isang pangalang paulit-ulit na nababanggit, ang Alpha Group. Sino ba sila at paano sila umabot sa ganitong sitwasyon? Sabi ng isang lalaking lumantad na tatawagin nating alias Totoy, hindi ito ordinaryong samahan. Binubuo raw ito ng dating mga general, aktibong pulis, politiko, abogado at maging mga personalidad na kilala sa lipunan. Ang layunin daw ng grupo? Protektahan ang kanilang negosyo sa online sabong. At kapag may sumuway, hindi lang simpleng babalaan. May mga insidente raw ng pagdukot, pananakit at posibleng pagpatay. Para rin walang ebidensya, sinisira pa nila ang mga CCTV sa lugar ng krimen. Pero ito pa ang nakakagulat. Ayon sa pahayag ni Totoy, si Charlie Atong Ang ang leader ng grupo, kasama ang utak ng operasyon na si Engrin Celso Salazar at si Eric De La Rosa na nagbabantay kung sino ang nandaraya. At hindi lang yun, nadawit pa ang isang sikat na aktres na si Gretchen Barretto na umano'y malapit kay Atong at may papel sa mga desisyon ng grupo. May binanggit ding abogado, si Attorney Caroline Cruz, na sinasabing gumawa ng isang dokumento para patahimikin si Totoy. Kapalit nito, 300 million at pagpapadala sa ibang bansa. At hindi lang yan. May mga opisyal ng PNP na pinangalanan din. Kasama rito sina Colonel Hasin Malinao Jr. at dating general na si Jonnel Estomo na di umano'y kumukuha ng milyon-milyong bahagi ng kita mula sa isabong. May isa pang dating opisyal na ngayon ay abogado na, si Cole Orapa, na sinasabing sangkot sa planong pag-ambush kay Arwin Mangyat kapalit ng 2 milyong piso at nadagdagan pa ng dalawa ng hindi natuloy. Kung titingnan, mas malalim pa ang koneksyon ng grupong ito. Sabi ni Totoy, noong panahon ng War on Drugs, sila rin daw ang ginagamit sa mga trabahong hindi na dinadaan sa korte.
Ngayon, nasa kamay na ng DOJ at DILG ang listahan ng mga pangalang ito. Ayon mismo kay Secretary Remulla, walang sasantuhin kahit gaano pa man kataas ang kanilang posisyon. Pero alam nyo naman sa ating bansa, kapag may malakas na koneksyon, mahirap sabihin kung may hustisya nga bang mangyayari. Pero teka, hindi ibig sabihin nito na ligtas na si Totoy. Sa dami ng bigat ng kanyang isiniwalat, hindi malabo na marami ang gustong patahimikin siya. Ngayon, paano ang galaw ng kaso? Ayon sa Napolcom, may mga pulis na sangkot na pinag-uusapan na ngayon. Pero hindi pa lahat nahuhuli. Dalawa lang ang aktibong nasa serbisyo, pero ayon sa opisyal na nagsasalita, mahigit 30 katao, kasama ang mga dating pulis at retirado, ang dawit sa investigasyon at hindi biro ang mga paratang na ito. Ano nga ba ang mga kaso na pwedeng kaharapin ng mga sangkot? Grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer, at kung mabigat ang ebidensya, posibleng dismissal from service ang hatol. Pero isipin nyo ito, ganito kabigat ang mga paratang pero bakit parang napakabagal ng galaw ng hustisya? May iba raw na nasa restricted custody, pero yung iba, parang naglaho na lang. Hindi ba ito kahina-hinala? At hindi lang mga pulis ang pinag-uusapan dito. Tandaan natin, may mga binanggit rin na pangalan ng politiko, negosyante, at maging sikat na personalidad. Dahil sa lakas ng koneksyon ng Alpha Group, kaya kaya nilang kontrolin ang investigasyon para hindi ito umabot sa korte? O baka naman isa na lang itong balitang maingay ngayon pero unti-unti ring mawawala sa isyu paglipas ng panahon? Isipin niyo rin kung gaano kalaki ang perang umiikot dito. Noong kasagsagan ng operasyon ng online sabong, sinasabi ni Totoy na may tatlong grupo na naghahati-hati ng kita na aabot sa 70 million kada buwan. Kung tatlong grupo yan, isipin nyo na lang kung gaano kalakas ang impluensya ng mga taong nakikinabang dito. Sa ganitong kalaking halaga, hindi nakapagtataka kung bakit may mga handang gawin ang kahit ano para lang mapanatili ang kanilang kapangyarihan. Habang umaandar ang investigasyon ay mas dumadami rin ang detalye na lalong nagpapalalim sa koneksyon ng Alpha Group. At ngayon may mas mabibigat na pangalan at bagong tanong kung gaano nga ba talaga kalawak ang impluensya nila. Sa dami ng pulis na dawit, saan nga ba sila dati naka-assign? Ayon sa salaysay ni alias Totoy, karamihan sa kanila ay nagmula sa Laguna. Pinamunuan daw sila noon ni Lieutenant Colonel Urapa at lagi silang magkakasama sa iba't ibang assignment. Kasama pa raw sila sa Firearms Division noon kaya malaki ang hawak nilang koneksyon sa armas at lisensya.
Naikwento rin na humingi si Totoy ng kopya ng listahan ng lahat ng empleyado noong panahon na sila ang namamahala, lalo na noong panahon ni General Mata na ngayon ay nasa Highway Patrol Group. Kasama rin daw sa usapan ang pangalan ni General Danao na naging OIC noong na-assign ang grupo sa licensing office. Pero teka, alam ba ng dalawang general na ito ang mga nangyayari? Ayon kay Totoy, wala siyang diretsong ebidensya laban sa kanila, pero hindi maikakaila na sila ang mga nakatataas noong panahong iyon. Kung ganito, imposible bang walang nakakaalam? Nang tanungin si alias Totoy kung may iba pang opisyal na sangkot, direkta ang sagot niya na meron. Binanggit niya ang isang dating vice mayor ng Talisay, Batangas na kinilala sa pangalang Charlie. Ayon kay Totoy, malaki ang papel nito dahil siya raw ang tumatanggap ng mga taong dinadala sa kanila at siya rin ang nagdedesisyon kung anong mangyayari sa mga ito. At kung akala niyo yun na ang huling bigating pangalan, nadawit din ang isang hukom. Oo, tama ang dinig niyo, isang judge. Pinangalanan siyang si Judge Felix Reyes, na hanggang ngayon ay nakaupo pa sa PCO. Ano naman daw ang role ng judge na ito? Ayon kay Totoy, siya ang tagalakad ng mga kaso kaugnay ng mga nawawalang sabungero. Sa madaling salita, siya raw ang umaayos para hindi ito makarating sa korte sa paraang patas. Isipin niyo na lang kapag ganito kataas ang mga sangkot, gaano ba talaga kahirap ang laban para sa hustisya? Ngayon, paano tatakbo ang proseso? Ayon sa NAPOLCOM, nasa evaluation stage pa lang ang lahat. Babasahin pa ang affidavit ni alias Totoy at iba pang reklamo ng mga pamilya ng biktima. Pagkatapos nito, magpapasya sila kung dapat bang kasuhan ang mga nasasangkot, pero hindi agad yan tapos. Kailangan munang sagutin ng respondents ang reklamo at kung umabot sa formal charge, dalawang beses pa silang magsasagot bago magkaroon ng hearing. At kung kailangan pa ay maghahain rin ng position paper. Pagkatapos nito, dadaan pa sa Commission en Banc para sa final decision. Habang nangyayari ito, tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon at pagtanggap ng bagong impormasyon. Pero isipin nyo, habang humahaba ang proseso, mas marami ring oras para sa mga makapangyarihan na gumawa pa ng paraan para makaligtas. At ito ang kinakatakot ng marami. Baka pagtagal, mawala na naman ito sa headlines at tuluyan ng hindi marinig ang pangalan ng mga biktima. Isa pang nakakaintrigang parte ng kwento ay tinanong si Totoy kung may pulis na gustong pumabor sa kanya at tumulong. Ang sagot niya, wala pang mismong lumalapit, pero may balitang kapag nagkagulo na sa loob ng grupo ay malamang maraming tatalikod at magsasabi ng totoo para lang mailigtas ang sarili nila.
At eto na ang pinakamatinding revelasyon dahil mismong si General Estomo nakaharap ni Totoy noon. Oo, nagkita sila. At ayon sa kanya, nalaman niya na si Estomo umano ang isa sa mga inutusan para ipapatay siya. At saan galing ang utos na ito? Wala nang iba kundi kay Atong Ang mismo. Sabi ni Totoy, nalaman niya ito dahil nadulas daw si Atong habang nag-uusap sila. Biruin mo yon, halos casual lang na naibulalas ang plano para patayin siya. Ngayon, ito ang tanong. Kung totoo lahat ng ito, gaano kalawak ang problema natin? Hindi lang ito simpleng krimen. Isa itong sindikato na may malalim na ugat sa sistema mula sa mga pulis, opisyal, politiko hanggang sa korte. Kung ganito kalakas ang impluwensya nila, kaya ba nilang kontrolin ang buong proseso para hindi sila mahuli? O baka naman magiging isa na lang ito sa mga bigating issue ngayon pero mawawala rin sa paglipas ng panahon? Habang mas lumalalim ang kwento, parang mas malinaw na hindi lang ito simpleng kaso. Para na rin itong salamin ng nangyayari sa ating lipunan, na kapag malakas ang kapit mo, parang kayang-kaya mo na lang na baluktutin ang hustisya. Pero hanggang kailan ganito? Kung ikaw ang nasa sitwasyon ng mga pamilya ng nawawala, lalaban ka ba kahit buhay mo ang kapalit? O pipiliin mong tumahimik para mailigtas ang sarili mo? I-comment mo sa baba ang opinion mo at gusto naming marinig ang sagot mo. Huwag mo rin kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.